Siya naman, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook, no? Kung sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po, si Architect Ed. Ngayon ay pag-usapan natin, no? Yung paano natin malalabanan o mababasag yung paniniwala na hindi ka talaga magkakabahay kasi hindi mo kaya, ang mahal. <laughs> Pero ang totoo, hindi naman talaga magiging masyadong mahal o sa point na hindi mo na kaya na magkabahay. No? Pero ituturo natin, no? Bibigyan ko kayo ng insight kung paano ikaw na naghahangad na magkabahay, makapagsimula na ngayon. No? Kasi hindi naman talaga masyadong magastos magpagawa ng bahay kung gagawin mo itong mga bagay na ito. Check this out.
So, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Unang-una, yung paghahanda ang importante. No? Ewan ko kung sino nagsabi nun, si Abraham Lincoln yata, Abraham Tagalog. Abraham Lincoln yata nagsabi nun. Sabi niya, kung bibigyan mo siya ng, ito kung tama, kung bibigyan mo siya ng pagkakataon na putulin ng isang malaking puno, sabi niya, i-spend daw niya yung first hour. No? Kung bibigyan mo siya ng 3 hours, yung first hour ay gagamitin niya para hasain yung kanyang palakol. No? Hindi ko na maalala eh, pero parang ganun, no? <laughs> So, ibig sabihin, malaking part ng project mo yung pagpe-prepare. No? Ang nakakalungkot, yung iba hindi nagpe-prepare ng tama. Sabak ka agad. No? Kuha ka agad ng foreman. Yung foreman, kukwento niya na kaagad kung anong gusto niya, tapos huhukay na, tapos gagawa na ng structure, walang plano, ang ending, trial, error, tayo, giba, lalong napapagastos. No? So, kumuha tayo ng isang professional para gumawa ng plano. Importante yan. No? Number one sa paghahanda ay kumuha ng expert opinion galing sa isang professional, isang architect. No? Pwede mo namang sabihin sa architect mo yung budget mo, no? Na ito lang yung budget mo, kaya ba? Pag sinabi niyang hindi, edi ipon ka pa, di ba? Pero pag sinabi niyang, sige, gawa natin ng paraan, kaya yan. At least, garantisado na sushoot yung budget mo. Kung yun ang hawak mong budget at kung sasabihin ng professional sa'yo, ng architect sa'yo, na pwede natin niyang pagkasyahin.
So, gumawa ng isang maayos, isang definite na plan, no, para may proper allocation, no, sa budget na naihanda mo. No. Pangalawa, sa paghahanda, i-manage mo rin yung expectations mo. No. Siyempre, kung ang hawak mong pera ay hindi naman ganun kalaki, siyempre, baka isa-isang tabi mo muna yung mga spaces na hindi naman kailangan. So, mag-focus ka sa needs. So, definitely, makaka-apekto yan sa size ng bahay mo. No? So, kung ang iniisip mo ay two-story, no? Pero ang kaya ng budget mo ay isang palapag lang at gusto mo nang magkabahay, so isipin mo na muna na yun muna yung ipapagawa mo. Basta maging livable na siya. No? Tapos, pag nagkaroon ka ng budget, no, i-future-proof mo siya. No? So, nakadesign siya, maaaring nakadesign siya for 2 floors, no? Pero ang ipapagawa mo muna ay yung unang palapag, okay din yun. No? So, i-manage mo rin yung expectations mo. Pag sinabi sa'yo ng architect mo na, teka, yung budget mo pang isang palapag lang. Pero kung gusto mo, iabang natin yung foundation niya, sabihin natin sa engineer, na iabang natin yung foundation niya for a 2-floor structure. So, pwede naman yun, no? So, pwedeng maging, tawag dito, expandable in the future. Future-proof, no? May room pa para magkaroon ka ng future expansion. No? So, mahalaga yan, no? I-manage mo, iset mo yung expectations mo sa kung ano yung kaya ng budget mo with the help of an architect. So, number 3, mag-ipon ka na. No? Part ng paghahanda. Mag-ipon ka na. No? Kung talagang yung iyong budget ay hindi pa kayang magpasimula, why not mag-avail ng mga loan, no? Housing loan. No? Ang totoo, yung mga housing loan, kung titingnan mo rin, no? Kung ang gagawin mo, mag-iipon ka na mag-iipon muna hanggang ma-reach mo yung amount na gusto mo. By that time na maabot mo na yung amount na kailangan mo, baka sobrang nagkaroon na ng inflation. Na yung pera na hawak mo, <laughs> baka hindi na rin na siya makakasapat. So, pwede mo siyang partneran ng paggamit ng pera ng ibang tao sa pamamagitan ng pag-avail ng housing loan. Maganda rin yun eh, kasi hindi naman ganun talaga kataas. No? Kung pag-aaralan mo rin yung rate ng interest versus doon sa time na pag-iipunan mo pa, let's say, sabi mo, teka, yung pera ko, sabi ni architect, ganito ang maging budget doon sa gusto ko. Pero itong pera ko, ito pa lang. Mag-iipon muna ako. Makakaipon ako siguro mga after 5 years. Imagine 5 years. No? Gaano kataas na yung inilobo ng mga presyo by that time. So yung inflation, isama mo rin sa planning mo. So baka by 5 years na nag-loan ka ngayon, baka nakakalahati mo na yung pagbabayad mo sa loan. Tapos na-enjoy mo na yung bahay ngayon. So wise din naman, no? Wise din naman na mag-avail ng loans para matapos mo yung bahay. So habang nagtatrabaho ka, nakatira ka na doon sa bahay mo. No? So hindi naman talaga magiging imposible para magkaroon tayo ng bahay. Kung una, ito yung ano, para sa akin ha, ito para sa akin. Dahil nagpatayo din ako nitong bahay ko. No? At ang totoo, kung hindi ko sinimulan noon, no, eh, wala pa rin akong bahay hanggang ngayon. No? Kasi ang advantage ko lang sa inyo, ako ay architect. <laughs> Pero ngayon, kausap nyo ako, ako ay isang architect. So parang, di ba? Parang ganun din. No? Nabibigyan ko kayo ng insight. No? So, ang planning o ang paghahanda para sa akin, no, ay 40% nung endeavor ng pagpapagawa ng bahay. So, yung 40% yung paghahanda, nasa loob niyan, yung mga binanggit natin, yung pagpaplano. Pangalawa, yung pagseset ng iyong expectations based sa pera na hawak mo ngayon o yung target mong amount. At yung pangatlo, pag-avail ng bank loan kung gusto mo na talagang magsimula, no? At kung pag-aaralan mo talaga yung takbo ng ekonomiya ngayon, no? Sobrang bilis ng inflation. So, masisecure mo yung pangarap mo na magkaroon ng isang bahay. Yung dream house, alam nyo mga kaibigan, ay baka hindi nga maging totoo. Pero yung house, <laughs> para magkaroon ka ng sarili mong bahay, pwede mo nang simulan ang paghahanda ngayon. At kung i-apply mo yung tatlong preparation methods na binanggit natin, baka next year, nakatira ka na dyan sa bahay na yan. Maraming salamat po ah. Sana natuto kayo. Sana i-share nyo rin sa iba itong natutunan natin. At kung hindi ka pa subscribed dito sa aking YouTube channel or naka-follow sa Facebook, eh, please, gawin mo na. Kung hindi ka pa subscribe at hindi ka pa notified sa mga bagong content, pwede mo namang i-hit yung bell button para updated ka every time na may bago tayong uploads. Thank you so much. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat po tayo at magkita-kita po tayo uli sa susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!